Boto para sa Serbisyong Bayan, hindi boto sa pera. Ilagay natin ang mamamayan bago ang salapi. Sa kasalukuyang panahon, nanganganib ang integridad ng ating proseso ng demokrasya dahil sa ilang individual na nahihikayat na ipagpalit ang kanilang mga boto sa pera o iba pang pansariling pakinabang. Panahon na upang itaguyod na ang ating mga eleksyon ay batay sa mga prinsipyong serbisyong bayan at sa ikabubuti ng ating mga komunidad, hindi sa pansariling pakinabang. Sumali sa amin sa kampanya na ito upang itaguyod ang mga kandidatong tunay na may oryentasyon sa serbisyong bayan. Isa, magparami ng kamalayan, palakasin ang kamalayan ng publiko tungkol sa kahalagahan ng pagboto para sa mga kandidatong nagpapahalaga sa serbisyong bayan. Dalawa, itaguyod ang etikal na pagboto. Hikayatin ang mga botante na gumawa ng mabuting pagpapasya sa botong halalan na nakatuon sa dedikasyon ng isang kandidato sa serbisyong bayan. Tatlo, suportahan ang mga kandidato. Kilalanin at suportahan ang mga kandidatong nagpapakita ng tunay na dedikasyon sa serbisyong bayan. Mga estratehiya ng kampanya. Isa, edukasyonal na pagmumulat. Simulan ang kampanya sa kamalayan ng publiko sa pamamagitan ng social media, mga lokal na pahayagan, at mga kaganapan sa komunidad upang ipaalam sa mga tao ang panganib ng pagpapalit ng kanilang mga boto sa pera. Ibahagi ang mga kwento at halimbawa ng mga politiko na nagpamalas ng matibay na halaga sa serbisyong bayan. Dalawa, pagsusuri sa kandidato. Gumawa ng transparent at hindi pampulitikang proseso ng pagsusuri upang suriin ang dedikasyon ng mga kandidato sa serbisyong bayan. Ilathala ang mga resulta para madaling ma-access ng mga botante. Tatlo, pagpapakita sa komunidad. Mag-organisa ng mga town hall meetings, webinars, at debate kung saan maaaring talakayin ng mga kandidato ang kanilang pananaw sa serbisyong bayan, kanilang track record, at sagutin ang mga tanong mula sa mga mamamayan. Apat, pakikipagtulungan sa mga kabataan. Makipagtulungan sa mga lokal na paaralan at kolehiyo upang mag-engage ang mga kabataan sa mga pag-uusap tungkol sa kahalagahan ng pagboto para sa mga kandidatong nagpapahalaga sa serbisyong bayan. Hikayatin silang maging mga botante na may kaalaman at aktibo.
5. Inisyatibo para sa transparency. Ipakiusap ang mga reporma sa pondo ng kampanya at transparent na pampulitikang pondo. I-advocate ang mahigpit na regulasyon sa mga kontribusyon at gastusin sa kampanya. 6. Pakiusap sa mga kandidato. Hikayatin ang mga kandidato na pumirma ng isang pangako na nag-aalok ng transparent at nagpapahalaga sa serbisyong bayan na kampanya na tumatanggi sa anumang anyo ng vote buying o mga hindi etikal na gawain. 7. Pamamahala ng komunidad. Buksan ang lokal na komunidad upang maging aktibong bahagi ng kampanya para sa mga kandidato na may malalim na pagkakaugnay sa serbisyong bayan. Hikayatin ang mga diskusyon sa mga pamayanan tungkol sa kahalagahan ng etikal na pagboto. 8. Kampanya sa media. Makipagtulungan sa mga lokal na media para mailahad ang mga kandidatong may malalim na pagkakaugnay sa serbisyong bayan at mga halaga. I-highlight ang kanilang mga tagumpay at dedikasyon sa komunidad. Pagwawakas. Nagkakaroon ng kalakasan ang ating demokrasya kapag pinipili natin ang mga kandidatong may dedikasyon sa serbisyong bayan at kapakanan ng kanilang mga constituents, hindi ang mga naghahanap ng pansariling pakinabang. Sa pamamagitan ng pakikiisa sa kampanyang ito, maaari mong tulungan na pangalagaan ang integridad ng ating sistema ng eleksyon at tiyakin na ang ating pamahalaan ay naglilingkod sa mamamayan. Magkaisa tayo, bumoto para sa kausaban ug kaayohan sa atong komunidad. Please like, share and subscribe. Salamat!